Ayan, isa-isa na silang bumababa. <laughs> Hindi ko na nilagyan ng pinggan. Mas maganda tingnan pag ganito, oh. Nahiwa-hiwalay sila. Ayan, nahuli yung puti. Mm, ayan, lilipad tapos babalik uli. Ang dami na talaga nila, oh. Ayun, yung puti, dumating na. Oh, baba pa sila. Yung dalawa, ayun. Kunyari, hindi pupunta. Yung pala, nahihiya lang. Ayun, oh, yung isa palipad-lipad lang. Ayun, ayan siya sa taas, oh. Ilan na sila? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, seventeen, eighteen. Nasaan kaya yung iba? eighteen na lang ngayon. Kahapon, twenty sila. Hmm. May dalawang nawawala. Ayan, oh. Ayun yung isa, yung puti, nasa dulong-dulo. Yung isa, oh, umaalis siya. Hindi siya nakikisali. Nahihiya siguro.